Hi guys! So gumawa pala ako ng video ano, kasi marami din nagme-message sa akin. Simula nang napunta ako ng Canada, tuloy-tuloy yung mga nagme-message sa akin guys, kahit hindi ko kakilala. So nagme-message sila sa akin. So nagtatanong sila kung anong agency yung in-applyan ko, anong mga ginawa ko. So yan guys, ang dami kasi hindi ko maano, ma-replyan lahat-lahat yun. So gumawa ako ng video. So yung ito nga, nag-apply ako dati, gamit ko dati, nag-try ako sa Job Bank dati. So yung Job Bank yan guys, para sa mga di pa nakakaalam, doon maganda mag-apply, no? So kasi direct talaga sa employer yan. Yung Job Bank yun, yun ang website ng Canada guys. So government website ng Canada yun guys, Job Bank. Search nyo rin sa Google yun, makapag-apply doon guys. Saka meron din akong video na yan, ginawa ko kung paano mag-apply sa Job Bank. So, bali ganito guys, nag-apply ako sa mga agency, nasa Taiwan pa ako dati. So, nag-apply ako sa Port-au-Port. Okay na rin, okay din yung Port-au-Port guys, one hundred percent na legit yun guys. Pero naging problema na dun sa akin yung pagpasa ko ng requirements ko eh, hindi pala na isend sa kanila, nagka-problema sa email guys. So, may apply din ako sa G G T C C guys, sa ano din sa Taiwan din guys, na agency. So yun, doon ako pinalad sa G G T C C guys. So kaya yun, doon ako nakahanap ng employer, na nakapanin ako ng employer guys. Pero isi-share ko sa inyo guys ang agency namin dito sa Canada guys. Kasi once, um, simula nung natanggap ako sa G T C C guys, na-interview ako ng employer, saka natanggap ako ng employer, ay yung nag-process, yung nag-process na sa akin guys, yung agency namin dito sa Canada guys. So bali, siguro baka kasosyo siguro ng G G T C C yun guys. So pwede kayo dito mag-apply guys direct guys sa kanila guys, kasi nagsabi din sila sa amin na i-recommend din daw namin yung kanilang agency guys. Yung agency na ito guys ay Immigrate guys. So yun ang pangalan ng ano namin dito, ng agency namin dito guys.
So yun guys, ilalagay ko yung link ng agency namin dito sa Canada guys, dyan sa baba. So pag i-click nyo, lalabas yung portal guys, maglalagin kayo dyan, sign up kayo, gumawa kayo ng sariling account nyo guys. Sample, gaya nito guys. Tapos yun, lalabas yung get started dyan, may nakalagay dyan no, kung anong gusto nyo dyan guys. So maghanap kayo ng trabaho, diba? So click nyo yung get started. Yan. Check nyo lang guys. Tingnan nyo lang kung anong kailangan nyo. Nakalagay naman yan dyan yung lahat guys. Basahin nyo lang. So get help na. Try natin to ulit. Ayan guys. No, lalabas dyan yung mga consultation. Yan. Hanap lang kayo guys. Ituloy nyo lang.
Makikita nyo dyan guys, yung mga consultant guys. Yan, lahat yan guys, mga legit consultant lahat yan dyan guys sila. No? Sila yung mga kausap nyo guys. Dyan kayo magano kung anong kailangan nyo gawin. Yan, mga consultant na automatic yan guys, mga legit yan. Tapos guys, makikita nyo dyan, meron dyan nakalagay home, menu, and help. So, i-click natin yung menu guys. Yan, makikita mo dyan application, meeting, job board. So, dahil wala pa kayong application guys, naghanap pa lang kayo ng trabaho. So, ay, click natin yung job. Yan, makikita mo dyan guys, no? Yan. Position, employer, pero maghanap tayo ng trabaho guys. Ito yung mga trabaho guys na mga hiring nila guys. So yan, i-click mo yan dyan guys kung ano yung trabaho hanap mo guys. Andyan yung mga welder, construction helper, mga food counter, andyan lahat guys. So hanapin mo lang dyan guys kung saan category ka nakaayon. So i-click mo lang yun guys. Makikita mo yan dyan yung mga hiring nila guys. Lahat-lahat ng details guys nandyan. Tapos nakalagay din kung nakalagay din yan guys ang how to apply. So madali lang guys, sundan nyo yung instruction guys. No, yan. Itatry natin guys, i-click ko yung welder guys. Ayan, manufacturing guys, yan. Try ko i-click guys ha, makikita nyo yan. Wait lang guys. Yan. So nakalagay yan guys, apply. So nakalagay yan guys, apply. Yan. Makikita mo lahat ng details yan guys. Yung mga qualification na hinahanap nila guys. Yan, makikita mo rin dyan mga kano yung sahod, di ba? Tapos, yan, i-click mo yung apply now. Makita mo yung upload resume guys. So, i-upload mo guys. Pag click mo yan, lalabas lang yan doon yung ano guys, yung mga documents mo. Yan, andyan lahat. Nakalagay yung file. So, mag-send ka lang dyan guys, ang resume mo. So, ganyan lang kadali guys ang pag-apply dyan guys. Mag-send ka ng resume mo. Tapos, kung gusto mo pa, ay kumuha ka ng consultant mo automatic guys. So, sa ibang agency, ganun din. Magbabayad ka din ng registration fee. So, dyan naman guys, magbabayad ka naman dyan sa consultant mo. So, nasa three thousand N T dollar yan guys para sa consultant guys. Makakausap mo mismo consultant na legit guys. So, mas maganda yun guys kasi hindi mo na kailangan maghanap pa ng iba pang consultant guys. So sila na mismo mag-aasikaso ng papel mo guys. Lahat-lahat, pati paghanap ng trabaho guys. So ganun kaganda dyan guys sa agency na yan guys. So ipapakita ko naman sa inyo guys yung sarili ko mismong portal guys. Mula sa pag-asikaso nila sa akin guys, yung aking Lamia papunta dito guys hanggang sa inaasikaso nila yung P R ko ngayon guys.
So papakita ko sa inyo guys ha. So nakalagay na rin doon guys kung ano mga requirements, makita niyo doon sa sa ano ko guys, application ko guys, sa portal. Sa kung magkano binayaran ko sa kanila guys. So tingnan niyo rin guys, papakita ko sa inyo. So yan guys, ito na yung portal ko guys sa Immigrate guys. So makita mo lahat dito guys, simula simula sa umpisa guys ng process ng papel mo guys, ng application mo. Yan, pakita ko sa inyo guys, yan, kita mo yan. Yan yung ano guys, work permit LMIA ko, yung kauna-unahang process nila, tapos S I N P, saka yung P R guys. Sila pa rin yung may hawak sa amin guys. So makikita mo dito guys kung ano-ano yung mga kailangan nila. Yan, education, family members, lahat yan. So ngayon sa supporting documents guys, click natin to guys para makita nyo kung ano-ano mga kailangan. So birth certificate, educational documents, yan guys, job offer, language, LMIA, yan guys, andyan lahat guys na mga kailangan nyo guys. Yan, tapos pakita ko sa inyo guys kung magkano binayaran ko sa kanila guys. Yan, yan mga kailangan natin guys. Kita ko sa inyo guys kung ano mga, uh, magkano binayaran ko sa kanila guys. So click natin yung retainer guys. Yan. Yan. So yan na guys ang binayaran ko sa kanila guys sa LMIA ko guys. Working permit ko guys, papunta dito guys. Yan. So nasa three thousand two hundred fifty-eight point seven five Canadian dollars guys. Yan na ang binayaran ko sa kanila at lahat guys, papunta dito. O, diba ang ganda guys? Yan. Ganyan lang.
So yun guys, ganun yung pag-apply sa agency namin dito ano. So good luck sa pag-apply nyo guys. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Basta gusto nyo, tuloy lang. Apply ng apply guys.